Rico.
Pag mahina yung mga tuhod nyo, huwag na kayo umakyat dito.
Rico. Oh. Yung guys, oh. My gosh. Kaya pa?
Kapoy!
Oh my gosh. Oh my God. Sa isang side to BFF yung aming pinuntahan. Ba yun doon niya sa taas? Ah. So yun guys, oh. Kunti na lang. Tiis lang. Ayun na guys. Ano yan? Parang may nangawil. Parang may nangawil. May buya. Doon sa pinuntahan namin ni Maridel, karugtong.
Ay, wala siyang patuloy papunta doon. Wala siya, ano.
Ewan ko lang. Ayun sila sa taas, oh, may ano ba yun, naglingkod.
Punta tayo doon?
Ay.
Ay, hulog ko mo cellphone da.
Oh, puniton. Ah, hulog good. Ano sabi ni ano?
Ah, di gina mo pilit bipip. Tingnan di mo hulog dire. Diretso Diyos tubig.
Pilit na, pilit. May doon na, Merisi. So, tingnan natin sa baba. So, yun na guys, oh. Ayan.
Palid akong kaya saan ano?
Sombrero.
Ah, dire tumutong sa kasi kaya lang yung drone.
Ha?
Pat dire siya nag-drone.
Mm.
Nga angay nimo. Kami lang sa pagkahoy.
Mirisi. May gingon Mirisi.
Sa tabi niya niya video ni balik. Ay, paikot.
Kaya nga,
Ito doon.
Maganda to isa-isa. Pero connected siya. Connected siya. Parang nasa ano ka, parang nasa Australia, sa Switzerland.
Dito sa Mayal.
Baka pag sa sobrang lamig, eh, mag-ice na. So yun na nga, guys. Ha? Dito gani hinagis yung ano.
Dito eh, sa doon sa mining.
Sa mining ba yon?
Ay, aabot ang tubig dito oh, sa taas.
Hmm?
Aabot para dito.
Dito ngayon, yun yung umawas doon. Yun yung sa may ano, ngayon wala. Iwan ko bakit mababa ang ano, mababa ang kuan ng tubig.
Kilometers.
Kasi kami ni Maridel, ang taas yan. Kaya doon talagang galasgas ang ano, galasgas ang tubig.
Di tamang-tama lang yung kabusog natin.
Pagbaba natin kakain uli. Ayan, dito maganda magpa-picture. Oh, at saka dito oh.
Diyan.
Dito, asan ba yung pinicture namin Maridel? Ay, dito.
Dapat tayo kumain. No?
Andun oh, pila ka Yan oh, dito. Dito ako nagpa-picture.
Ah, dito kayo?
Oh. Di ba yung may picture ako? Mm.
Ay, nakapunta kayo Mardel dire.
Gani. Kami ni ano. Yan.
Naglakapas tatay oh.
So yun guys, baba na naman kami. Oh, murag lami-lami ni mo naog kay murag okay.
Okay,
Saka kay ano perting kapuya.
Hala, dumi na pala ng sapatos ko.
Hmm? Tignan mo ako oh. Pantalon.
Sa Pinas na rin ka?
Oo.
Pila na dito?
Kuan sa surplus to eh, surplus. Meron kasi mga surplus doon, ano. Magka 400 ba? Almost 500. Pero maganda ang tela niya, malambot.
Ano ang may patayan? Ay, ang ingay nila sa baba.
Ay, Ginoo ko. Mo giingon na. Biray, Choy.
So yun guys, oh. Ayan.
Ito talagang Pinoy din. Gusto maranasan. Kahit nahirapan. Basta't maranasan.
Basta yun ayun. Kahit Aba,
Basa akong ilong. Uy, ayaw diha, uy.
Naman. Pero yung isa talaga, munti ka na yun.
Kung wala siya kahawak, bebe. Wala, nalang.
Ah, igiingon na. Bangon, Choy. <laughs> Bangon dia, Choy. Kay
Kaya gay ni mong
kaya magini mo, Choy, no bilang ka, Choy. Diha pa, Choy. Sa una lang na. So yun na nga, guys, no?
Tapos na, wala sa bebe, natulog siya.
Oo. Kanang gihandos-handos lagi.
Ay, pangalan Video ba ta?
May nag-video naman. Ayan, so guys, galing kami dyan sa taas, guys. Oh.
Guys.
Sina, gihandos-handos lagi. Dayon pag handos-handos, panay panay maniho po tong usang lalaking nag video-video kunuhay ba.
Sinit up na niya yung
Oo. Oh, obviously. Sinit up na gyud niya. So mao na na, guys.
Pag maano yun, inilapit niya yun sa ano, mahuli yun.
Oo. Pero as far as I know, as far as I know,
Kasi na ano na siya, na-viral siya. Dapat nilapit na lang niya.
Na viral siya pero wa man mo mag wala lang. So yun na nga guys, no?
Uli na lang.
Nagmarites na ng taon eh. Baba na naman kami. Tapos ang aming tour-tour sa taas. Mura mag ko na naglock ang tuhod.
Tulo yung anak, wala siya ka anak. Boundary no? Wa siguro dahil sila anak eh.
Wala sila anak. Tapos before daw nag Before nag-fly nag-fly fly away Skyline Pig yun yung hala murag lami diha oh.
Pero bata pa siya.
Murag nindot gyud diha mag medyo na ano na nga sa pag-akyat eh.
Ano ba?
Saman,
Eh, nang iwan ng
kita na niya yun. Wala pa. So yun na nga. Oh, ay na lang isaradog maayo. Oh yeah. So ayan, naglaro sila sa baba. Doon sa taas, guys. Yan, yan. Yan, liit ng tao. Ang puso ko'y nagdurugo.
Sinabi ko naman na may tao dyan. Bakit binuksan niya?
Para sa na dito.
May cake.
Ay, dugo na kusog man.
Ganyan naman yan sa akin din.
Wala ko dito nakapaps me.
Kaya nga po.
Bisa ka? Ayos.
Impas.
Bulos pa ba?
Amo bulos pa ko. Nanay ko nga nas ano, sabay 48 ang nanay ko nag ano. Ay, Ginoo ko mao na ni. Taon ko lang usa. Usa ka senior. Kuan na. So yun na guys, mahuli na mi. Ha? Diyan kasi oh, galing dun sa taas. Ang ano, ang ganda ng bagsak niya diyan. Ang ganda, gulong galing doon. Ay, diyan ang mga bata oh. Saan daming tubig diyan. So yun na, uwi na kami. Murag kambing. Saan? Saan upuan? Ah nga pala, may upuan doon. Tara, tara, tara.
Go!
So yun na, uwi na kami. Na, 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 uwi na, uwi na, uwi na. Oh. Kakuya ba niyang giko na mahulog man taan eh?
Eh, ikaw yung pagbuwan na kay dugay na ako rin.